Hey guys, bibili ako ng burger merienda.
Kasi nga, walang bumibili yung may lito sa...
Merienda ko, try ko.
Oh, may buy one take one, isa ka? Lagyan mo cheese para, ano,
Ate, ano itong shake na to? Pwedeng ano lang, shake lang ito.
Hamburger by one. Oh, thirty.
Sige nga ate, isa rin.
Oo. May mangga ko, may mangga presko. Yung prutas mismo, mangga, oh.
Mangga. Oh, yummy. Ang cute ng pwesto ni ate. Lahat nandito. May paris.
Yan, anumahan yan.
May only rice kapag ikaw ay kukuha ka ng chicken.
Iwasan mo nga di mabukas. Wala kay mahulos ang gutok. May kaputi doon.
<laughs>
Halo, malito.
Ang cute.
Nagalit ko.
Ate, visit ka rin sa amin. Kuha ka ng mga chair namin.
Saan?
Yan lang. So, ano,
Ah, anong maano nyo dyan? Anong mapan, ano nyo dyan?
mga,
Sa warehouse?
Kasi na ito, kasi nini
ano, upuan.
Ayaw na magkati.
Ang cute ng pwesto mo, ate, no?
Ay dito, binampare.
Tsaka ang pogi ng tindero. Mag-hi ka muna sa vlog ko. <laughs>